Train up a child the way he should go, and when he is old, he will never depart from it. Yun ang sabi ng Proverbs 22:6. Kaya itong mga batang ito, bukod sa tinuturuan ko sila na mapalapit sa Diyos, tinuturuan ko rin sila na mag-garden.
Pwede naman kahit panggupit.
Habang sila ay nagsasama-sama, nabubuo sa kanila ang pagkakaibigan. Mapalad nga rin po kami dahil meron kaming tagapanguna sa katauhan ni Pastor Eric Apostol.
Oh, ito, nagsosolo ba? Magaling na rin, oh. Kailangan lang pamputol. Sa air, putulin mo.
Livestream Lipa po. Ang pastora si Pastora Lorna.
Oh, nabilog na niya to.
Ang ating pong purpose ng pagtuturo sa mga batang mag-garden ay ilayo sila sa mga gadgets at bawasan ang kanilang screen time.
Anong gusto niyong itanim natin dyan? Ay, ano, magtatanim tayo ng dalawang hilerang mais. Tapos pag lumaki na, magbabangi tayo.
At sa paghahawak ng ganitong mga bata, hindi maiiwasang nagkakameron ng insidenteng ganito, may nagkakasakit.
Ano, binabalingoy-ngoy. Itaas mo yung ulo mo. Ganun ka, tumangla ka. Ah. Huwag ka nang mag-garden, ineng. Hindi na, mahinga ka na lang dyan. Dapat nga ikaw eh. Hindi, ano, basahin mo ang noo niya.
Dito, sa ganitong pangyayari, nagkakameron sila ng pagmamalasakit sa isa't isa.
Hindi, hindi. Kamay lang, kamay, kamay lang, kamay. Uy, baka matutuluan naman siya. <laughs> Ayan. Tapos basahin mo din ang kanyang, ano, batok. Sabi yan ng matatanda eh, pag binabalingoy-ngoy. Yan, oh. Oh, oh, wag nang mag-garden at hayaan mo na lang sila. Sila na lang. Kuha ka na si Ermel ng dahon.
At huwag tayo magagalit kung ang gugulo nila, talagang normal na normal yan sa mga bata.
Tang juice. Sino itong magandang ito? Na nakaipit ng blue. Oh, nagtago. <laughs> Nagtago. Sino kayong dalawa? Oh, ano, bilis. Huwag magtago. Huwag magtago.
Mas mabigat nga sa akin.
Okay, kids, para saan yung ating pagtatanim?
Sa mais!
Tapos, bakit tayo magtatanim?
Para maraming gulay.
Anong gagawin natin sa iba nating itatanim?
Yung iba, kapag napalingat ka, abay naduduhan na sa puno at nasa mga sanga.
Pagbibili natin para sa Pasko. Baka mahulog ha, baka mahulog. Sino yung dalawang yung nakaakyat?
Si Tekla po, tapos
Ay, babae yung isa. Tekla, marunong ka ba talagang umakyat?
Papa!
Sige, oo, to, nagsusunod pa. Marurunong kayo talaga dyan, ha? Sige.
Sige pa! Hindi marunong yan!
Oo, oh, sinong galit? Sinong galit?
Tulong!
Aray, din.
Dito, tiklap! Kim sa akin! Hoy, Kim, baba na! Kim, baba dyan!
Pabayaan mo na.
Kim, sa akin na.
Sino ka si Kim?
Ito po, ang bakla.
Bak, bak, bakla.
Tuli na po ako.
Tuli ka na pero hindi ka bakla.
Pero bakla po.
Bakla ka, Kim! Oh, hindi daw. Hindi daw siya bakla.
Bakla ka ni sabihan ng mama ko. Kumata ko na!
Ang sabi ng mama mo'y bakla. Yung mama mo'y ano?
Sabi ni Mother, ano ba daw ang napapala ko dito sa mga batang ito? Basta mapasaya lang sila, okay na.
Ito,
At ano nagpapasaya sa kanila, edi pagkain. Kaya magluluto kami ng palaeros.
Ang ganyan kakulit na sama sa iyong group.
Tapos tulong-tulong na nagbabalat ng gabi at nagbibilog ng mga iluluto naming palaeros. Ang iba, naggagalaan lang at naglalaro. Basta, banding-banding lang. Tapos itong isang to, oh, nagtatry na mag-Boy Scout, Boy Scoutan.
Sige, magpalaab ka. Yan, yan. Sige, kaya mo? Ang papaganyan? Ano, magic?
Dito kami magluluto sa traditional way, yung panggatong na kahoy.
Yan. Remove mo muna yan.
Training nga ng mga bata kasi ang alam nila, click lang, may apoy na. Hindi marunong magpalaab pag ang gamit ay kahoy, kaya atin silang tuturuan.
I-arrange muna yung kahoy. Dapat nga may mas malaki sa ilalim. Yung malalaki munang kahoy sa ilalim. Yan. Tapos saka natin lalagyan ng pampalaab sa ilalim. Tapos ito.
Okay, candy time. Nakakasira nga ng ngipin pero gusto nila to at masaya silang makakuha ng kahit na tigi-tigisang candy dito.
Medyo.
Doon!
Dami mo yata yan.
Mga dami dami.
Ne. Tarangan.
Oh!
Dalawa ko. Dito, ano lang.
Saka na lang, ayaw nyo.
Kailangan namin ng additional na kahoy kaya search ang mga bata ng kahoy.
Hindi yan, hindi yan. Mga bata, hindi dyan nakuha ng ano.
Sa mga batang 80s or early 90s, ito ay normal na mga experiences sa kanila.
Mga tuyo lang.
O eto, sama-sama kami sa preparation at syempre, sama-sama kaming magluluto nito. Nitong masarap na masarap na palaeros. Bilo-bilo sa iba, sa iba naman ay pinaltok. Ewan kung anong tawag sa inyo, basta ito'y palaero sa amin.
Panghugasan.
Tingin ka kay Ice, yung candy mo kay Ice. Ice, candy.
Pero gustuhin ko mang palaging gawin ito. Minsan wala tayong budget kasi ang dami-dami nila dito.
Yung Ken.
Tapos yung kanilang nilalamas. Yan, isa, okay yan. Hindi pa yan, maliit yan. Sa pagluluto namin nitong palaeros, matututunan nila paano to niluluto ng tama. Kapag lumutang na yung bilog, luto na yung bilog. Pag luto na yung bilog-bilog, lalagyan na ng asukal. Tapos lalagay na namin yung gabi. Dinagdagan kasi namin ng gabi. Nakasimot naman ng mga panggatong ang mga bata. Marami silang nakuhang balat ng bunga ng mahogany at napakalaab noong panggatong.
Oh, malapit nang kumulo ito. At pag nga yan ay kumulo na kumulo, ibig sabihin, malapit nang maluto.
Kapag lumutang na yung bilog-bilog, luto na yon. So, lalagyan na ng asukal at ilalagay na rin syempre ang gata. Huli ang gata. Pinakahuli sa lahat.
O, game, game. Ay, oo nga eh.
Masarap sa palaeros yung maraming maraming gata. At dapat nagtitira ng pampalapot para malapot yung sabaw. O ano, luto na. Makukulit man ang mga batang ito, mababait naman. At kapag may activity sa church, abay, sila na may pwede ring tagasayaw. Basta't hanggat kaya ko, gagabayan ko kayo.